Sa sa left lang.
May binuhat ako dati. Sumakit dito ng ilang
Sumakit. Sige, wait lang. Straight lang.
Mm.
kaya pagka medyo ano, parang nangangawit siya.
Bili ka ng pao dito para na.
Hindi, ah, bumi gamit niyo na diyan.
O yan. Hindi,
Meron,
Hindi, meron po, meron po.
meron. Meron kami dyan.
Oo, okey.
Mas mura pa rito ng fifteen pesos.
Oo, yun.
Akala ko kini kini-keep mo para sa ano.
Kasi, hindi, yan ano, meron kaming sariling panggamit, meron na rin kami dyan kasi nga, ano namin yan eh.
Okey, kumikip. Oo.
Para hindi rin kayo mapipeke, yung iba kasi,
Oo.
Peke.
baka yung mabili nyo sa iba, hindi umiinit.
May ano na, may halo.
Kasi madali lang siyang ano yun, no, pikiin.
Sabagay.
Meron kasing pumunta niyan dito, master, nakabili kami, hindi talaga umiinit. Ang la- parang tubig.
Ibang ko nila. <laughs>
Parang tubig. Kahit yung isang brand, nung nasa Saudi ako, bah, wala talaga. Kasi mararamdaman ko yan, dito pala sa mga kamay ko, sumisingaw na yung init. Pero yung iba wala.
Kahit kadami-dami.
Oo, hindi kasi napipeke sila.
Mm.
Pero yan talaga, malabo kung mapeke niya kasi sa ano yan. Mismo talagang, ano ko yan, sponsor ko talaga yan.
Sa ano nila.
Mm.
Sa, talagang sa paggawaan ng ano yan.
Sa factory na diretso na.
Factory. Factory nila yan. Relax lang.
Naalis pa yung ano, pangangalay mo.
Alas, mm, dahil sumig lahat sumisigaw eh, dahan-dahan.
Ginhawa.
Oo, <laughs>
Hindi ko ma-imagine yung parang sabog na.
Tayo ka, sir.
Hmm.
Isa pa. Okay, hubarin mo yung shoes mo, higa kang patagilid. Para komportable ka mamaya pagdapa. Yung mga taga U S, mga taga California, yan, ano din, mga taga Canada, yung mga lumalamig na ano. May bila sila dito, karton-karton.
Nag
Kaso, problema nila ron, siyempre marami silang Pilipinong kapitbahay ron. Pag nakita, ubos.
Ano, sir?
Siyempre
<laughs>
Kaya?
minsan mag manghingi sila o kaya i-ano mo.
O tagilid?
Mm. Oo, ganun ang nangyari.
Hmm.
Yung mga taga-Australia ngayon, malamig sa kanila. Bumibili sila yan dito. Box-box yan sila. Kasi matagal sila bago umuwi, taon eh.
Mm.
Inaano nila, binabaon. Kasi wala niyan doon.
Sarap.
Wala sa Asian yan. Yung mga Asian Asian store, wala pa sila.
Nada sa Wala wala pang available.
Wala nga eh.
Ako pa lang ngayon ang nagpapakalat niyan. Umabot na yan hanggang dun sa Alaska. Sa Alaska kasi may mapupunta yung taga-Alaska.
Mm.
Sobrang lamig daw dun. Negative, maabot ng fifty.
Mas malamig din kaysa sa U S.
Dapa.
Ano pa?
Yan, yung ginagawa niya sa paa.
Mm.
May medyas. Haplusan mo yung paa mo yan, may medyas mo. Sa balakang mo, di ba, nilalamig ka? Ganunin mo. Lalabanan niya yung ano.
Wow.
Mano pa yung mabango? Amoy menthol.
Oh, yun.
Ayun ah, lakas to na. Ito yun, di ba? O yun ah.
Opo, diyan sa parte.
Bumalik na. Malamangan nabuhat mo ng alanganin.
Alanganin.
Oy, massage ko yung buong likod na ni sir. Tigas na mga ganito ni sir, oh. Oh.
Nanigas. Oo nga.
Solid yun. Pag kinapa mo, parang...
Walang, hindi maano,
Pero lalambot din yan. Mga muscle spasm yan. Yan yung mga tinatawag na lamig-lamig. Pero pag na-massage yan, wala, lambot din yan.
lumambot.
Mga normal massage lang. Tandaan nyo, pag magpapamassage kayo, medium to soft lang. Huwag kayo magpamassage ng hard.
Ito yung tinitira yung elbow na, ha?
Sobra-sobra.
Sa una, masarap yun, nakakakiliti. Ah, pero pagtapos nyo, para kayong lalagnatin sa bahay pag uwi nyo. Kaya, medium lang, middle lang, kumbaga palagi kayo nasa middle lang. Sakto lang, nadidiinan siya. Huwag naman yung parang ganun-ganun lang.
Medium.
Medium lang, sakto lang. Palaging sabihin nyo lang, kung magpapamassage kayo ron, sa U S may mga nagmamassage-massage na rin mga Pilipino ron.
Pero iba, iba pa rin si Mister three M.
<laughs> Iba yung tinatag natin pangalan.
Pag uwi ko na sa bahay, dun na. <laughs> Tinitira ko yung shoulder para alam ko yung sakit. Okay.
Nagkahandaan na eh.
At least napaghahandaan nyo na.
Oo.
Tragis mo, ang ganun pala talaga kasarap yun ah.
Hindi kasi isang araw nasa kusina ako. Tapos yung pusa parang gustong dilaan yung kamay ko.
Pinitik mo.
Ginanong ko. Yung ikot ng lamesa. Talagang umikot ako doon, aray.
Aray. Pero ngayon yan, habang tumatagal kasi yan, kahit tabi-tabi, oo,
Maglo-loose na 'yan.
Wala, wala, wala.
wala na siya. Basta natanggal yung pagkaano. May pain pa siya pero hindi na yung kagaya ng very fragile ka na.
Hmm.
Eh,
Parang ayaw mo nang igalaw.
Kasi nung una kasi parang ayaw niyang pagalaw ano, doon siya na na umali ano.
At saka, nag, ano ako ng chiropractor doon. Ay, ayaw nang, ayaw nilang ano.
hindi nila expertise yun.
At saka doon, pag matagal kang ano na, parang nakikita ang surgery. Pero napanood kita, sabi niya, bago kayo magpa-surgery, dalhin mo muna sa akin, tapos titingnan natin doon
Second opinion.
Mer ah, wag kang mag-alala, nag-promote ka, meron ka din.
sa...
Hmm.
<laughs>
Second, second opinion kayo palagi.
Oo.
Huwag kayo magpa-final na kagad kasi pag operation na,
Oo. Oo.
Oo.
nabiyak na yan, wala na mangyayaya.
At saka ito nga yung, di ba may operation ako dyan, yung thumb ko, ganyan pa
Baka pwede pa sa ano
Baka
din.
'no, oo.
pwede pa sa alignment eh.
Mm.
Pina-opera nyo kagad, magsisi kayo.
Oo.
Kasi pag na, nabuksan na yan,
Oo nga. Ito yung, yung asawa ng, kaano niya, katrabaho niya, pina-opera, frozen shoulder daw.
Katrabaho. Pinaopera.
oh, pag sumakit, paano gagawin?
Eh, sabi ko sa kanya, sa, kaya sabi ko, uh, ipaano muna natin.
Di sumakit. Sabihin natin sumakit ulit.
Hindi na namin pakikialaman yun.
Operasyon na naman. Hindi na, oo.
Kasi may opera na.
May opera, oo.
Mm.
Nakakatakot ng ano yun. Baka may...
Galawin, oo.
Mm. Yun ang consequences nun.
Mm.
Kaya kailangan nun buksan ulit. Another operation. Magsasawa ka sa opera.
Ay, ayaw.
Okay, inhale. Exhale.
Exhale.
Ay, dami nun ah.
Oo, dami oh. Sarap.
Grabe, tsaka lang.
Parang wa tagal mo ngayon ka lang yata nagpakwan, ah. <laughs>
Ngayon lang.
Feel na feel. <laughs>
Ang release yan sa likod niya yan.
Mm.
Ah, grabe sarap nun. Pagka na-decompress yan.
Oo.
Sisingaw lahat yun. Para kang ano. Parang gusto mong lumipad. <laughs> Upo ka. Yan ka lang.
Oh,
Magbaon kayo nito sa Yuta.
Oo.
Kasi,
dinala ko sa'yo.
Oo, dito bibili tayo.
Sa ano.
pati ito, mas mura rito ng fifteen pesos. Ang bilihan talaga sa labas niyan, one forty-nine, one forty-five, depende sa, kung malalaking store, one forty-five. Pero yung mga tinda-tindahan lang, no, one forty-nine.
Dito mabibili niyo ng isang daan.
One ano lang yan, one thirty. Tawad kayo ng fifteen pesos.
Mm.
Ganyan.
Isang
Ang, ano, yun talaga yung ano niyan, presyo niyan.
Ito kasi palaging pinapaano din
Wala nang tubo yun.
Kumbaga S R P.
niya yung likod niya.
Mm.
Mm, malamig talaga doon kasi.
Nagre-renew pa yung kapangyarihan niyan. Natanggal yung init niya mamaya. Pag napawisan kayo ng konti, babalik na naman yung kapangyarihan niyan.
Iinit ulit. Mm.
Pero unti-unti mo nang i-ano siguro yung sinasabi ni Busing na i- i-ganon.
Yan.
Ito na, may taas, may taas na.
Kung saan yung kaya mo hanggang mas mataas ulit hanggang sa totally na.
O basta ang bilang lang one, two, three. Huwag nyo lang paka ano. Kasi yung mga tendon nyo weak pa. Gapok pa yan.
Maghihil pa ako ng ano. Yung kinabas yung, yung leeg ko, hindi yung palaging naka, nakaganyan.
Okay naman?
Okay.
Okay? O, huwag lang maligo today ha.